Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Ang pag-usapan po natin ngayon ay ang Senate budget hearing involving DepEd. Of course, pag sinabi nating DepEd, eh nandiyan si VP Sara. Pinili nating aralin kung ano ba ang nangyari sa mga pagtatanong ni Senator Raffy Tulfo sa DepEd.
Complaints pertaining to this and that. Now that I'm senator and they elected and voted me para mabigyan solusyon itong problema ito na mga magulang mag-aral, I have to do something to put a stop to these problems once and for all. Can you guys promise me na mahinto na to para ako po'y maging supporter ng inyong budget at hindi ko po kontrahin? Humingi kayo ng 1 trillion pesos for all I care.
Tignan niyo sinabi niya, kahit humingi kayo ng 1 trillion pesos for all I care. Aba, teka lang. Ano to? Basta nasunod yung gusto mo? Basta nasunod yung inuutos mo? Wala ka nang pakialam kung hihingi ng napakalaking pera kahit walang dahilan? For all I care, parang wala akong pake. Basta sundin niyo yung gusto ko, gawin niyo yung gusto ko, kahit magkano yung kuha ninyo, kahit magkano yung budget na hingi niyo. For all I care. Tama ba yan, Senator Raffy Tulfo? Aba, bilang senador, bilang isang public servant, tandaan nyo, public servant ka ha. Hindi ikaw ang king. Public servant ka, napasweldo ka ng gobyerno, ng publiko. Napasweldo ka ng mga mamamayan. Tandaan mo yan. Hindi ka dapat nagsasalita ng kahit kumuha kayo ng 1 trillion pesos for all I care. You should care. Dapat tignan mo, maging mas busisi ka. Hindi dahil natupad yung hinihingi mo. Di ba? Wala ka nang pakialam. Basta sundin yung gusto ko para yung pinangako ko sa ibang tao na gagawin ko na hindi ko magawa, gawin nyo. Pag nagawa nyo, o di syempre okay na yung mga magulang na pinangakuan ko. O, wala na akong pakialam kung magkano hihingin nyo. Basta sundin nyo yung gusto ko. Ganon yung dating. Tama ba yun? Mga kababayan, tayo po'y nag-a-analyze lang kung ano yung mga sinasabi ni Senator Raffy Tulfo. Kung tumutugma ba ito sa kanyang mga sinasabing adhikain para sa mga mahihirap, sa mga pobre. Diba? Sino ba naman ang hindi gustong tumulong sa mga mahihirap at pobre? Tandaan natin yung contributions, no, na binibigay ng PTA para gumanda ang eskwelahan. Ito ay para sa mga mahihirap.
na estudyante na kahit papano eh maging maayos yung kanilang eskwelahan na maaaring hindi nakasama sa budget ng DepEd. Diba? Siguro bago mo questionin yan, diba? Yung mga contributions, tignan mo muna, dapat tinanong mo muna, ano ba ang budget ng DepEd para sa school na to? Nabigay na ba? Bakit nasira? Ba't bigla nasira? O, humingi na ba itong school na to ng karapatang budget para sa nasirang CR, nasirang restroom, nasirang bathroom? Diba? Baka kasi ang pinapagawa dyan ay additional improvement na hindi naman nasakop ng budget ng DepEd. Alamin niyo po muna yun. Lahat alamin bago magsalita, bago magbintang, bago maghinala. Diba? Ang tindi ng pagkakasalita niyo, 1 trillion. Alam mo, nararamdaman ko talaga dito since diba no nakaraan kasi may naging issue tungkol kay VP Sara. Yung tungkol sa confidential funds. Diba? So, nangyari dito, para bang, just pakiramdaman nyo lang. Diba para bang, binanggit niya, bilyong-bilyong piso ang natatanggap ninyo. Diba? Pero ano? Nasaan? Paano proseso? Diba? Nandoon yung di man niya diretsuhin, nandun yung gusto niyang ipakitang hinala. Diba? So, bakit may hinala? Eh, sabi ko nga, baka ito ay meron ng patungkol sa mga survey-survey. Kung sino yung mga nais maging presidente ng mga kababayan natin. Kung sino ba na kanilang napupusuan. Especially pumapangalawa siya. So, ang pumapangalawa, sino ba ang sisirain? Eh di syempre, nangunguna. Diba? Yun lang yun. So, ito pa, bigla niya pa nilakas yung boss niya. Kahit isang trilyong piso pa. For all I care. Diba? So, para bang, kahit marami kayong pera dyan, wala akong pakialam. Pero meron siyang gustong iparating sa mga kababayan natin na parang, pera-pera lang kayo, DepEd. Saan nakikita ko, ha?
Kasi alam ko kailangan po ang maayos na budget para sa DepEd. And I firmly believe na kailangan talaga ng DepEd ng pinakamalaking budget among all other agencies because we need to give quality educations to our poor na mga kababayan. Because I believe in he who has less in life should have more in law.
Wow, ang galing talaga ng kanyang sinabi. Actually, naniniwala ako dyan. Kailangan talaga yan. Isa ito sa tamang sinabi ni Senator Raffy Tulfo na those who have less in life should have more in law.
So, anong gagawin mo, Senator Raffy Tulfo, di ba? Para sa mga mahihirap, dapat mas marami sila matanggap, di ba? Mas marami sila matanggap base sa batas. Base sa batas. Nasaan na yung batas mo? Tanong natin. Nasaan na yung batas na pwede mong gawin para mapangalagaan itong mga mahihirap, mga pobre nating kababayan? O, di ba? Ilan taon ka na ba sa Senado? Di ba 1 year ka na mahigit? May nabalangkas ka na bang batas para sa mga estudyante? Para sa mga magulang ng mga estudyante na every single day ay nagrereklamo sa'yo tungkol sa voluntary contributions? Nasaan na ba? Di ba dapat noon pa? Kasi matagal mo ng problema to, sabi nyo eh, noong pang panahon, nung nakaraang DepEd Secretary. So, nasaan na? Dapat gumawa ka na. Hindi po ba?
So, dapat sa ating batas, bigyan po ng magandang edukasyon, bigyan po ng magandang serbisyo ang mga mahirap nating kababayan. Dito lang po sana sila makakabawi. And I agree, dapat pabawiin natin sila sa pamamagitan ng pagbigay ng quality education.
Totoo naman, kailangan talaga ng mga estudyante na magandang edukasyon. I believe in that. Diba? Kaya talaga DepEd, talagang dapat pagbutihan niyo po. Kung ano man yung nakukuha niyong budget, diba? Ilaan niyo sa edukasyon. Diba? Baka, sabi nga niya, saan ba napupunta yung ibang mga pondo? Diba?
Pero how can we give these students quality of education kung kulang-kulang? And then we're teaching these kids to be corrupt when they grow up.
Pero, ano naman to sinasabi niya na maaari maging corrupt ang estudyante? Dahil lang sa voluntary contributions, magiging corrupt na? Di ko makita yung ano, di ko makita yung link. Diba? Hindi ba ang matututunan nila kapag nakakita sila nagbibigay ng voluntary contributions, yung mga may kaya, hindi ba mas magiging generous sila? Yun yung nakikita ko. Kasi nakikita ko nagbabayanihan sila, nagtutulungan sila para sa isang magandang proyekto, diba? Sa ikagaganda ng kanilang community o ng kanilang eskwelahan. So anong mali doon? So paano magiging corrupt yung estudyante? Hindi ba mas dapat nilang makita yung kagandahang loob nung kaya mag-contribute? Na kahit siguro kahit maliit lang yung sweldo ng isang magulang pero gusto niyang gumanda yung eskwelahan na to, nagko-contribute kahit sa kanyang maliit na kakayanan. That's generosity, hindi corruption. Di ba, Senator Raffy Tulfo? That's generosity.
How and why? Because they know and they knew na yung paghingi sa kanilang contribution ay pangingikil.
Sir,
So pag lumaki po itong mga estudyante, makikita nila na okay lang pala yung mangikil kasi si teacher nangingikil sa amin. So paglaki nila, there's a possibility na baka mangikil sila.
Okay.
Totoo? Totoo? Senator Raffy Tulfo, nasabi mo yan ang teacher nangingikil? Sige nga po, bigyan niyo naman kami kung sinong teacher yan. Parang kanina sinabi nga po kung may mga teacher na nagkakamali, nagre-resign na o natatanggal sa posisyon. Sino po yung sinasabi niyong teacher na nangingikil? Nademanda niyo na po ba? Tinulungan niyo ba yung mga magulang na nakikilan ng teacher? Na magdemanda? Dapat tinulungan niyo na po magdemanda yung magulang na nakikilan nung sinasabi niyong teacher. Ang hirap po yan eh talaga. Nako, pati teacher, sira-sira. Hindi lang pulis. Ang sirang-sira pag nasa Senado, no? Pati teacher, oh, kahit walang teacher dito, sirang-sira na. Parang ang dating, pati teacher, nangingikil talaga. Ang problema kasi kay Senator Raffy Tulfo, nilalahat. Kawawa naman yung ibang teachers na wala namang kinalaman. Ang negatibong-negatibo na ng dating. Parang lahat ng teacher nangingikil. Ay, nako talaga.
Possibility na baka mangikil sila.
Okay. Senator Tulfo, your time is up, no? You've been informed that your time is up.
O, tignan mo yung mukha niya, o, nakangiwi. Nung sinabing time's up, ibig sabihin, ang tagal mo kasing magsalita. Wala nang tanda, tingnan niyo ha, walang nadinig sa mga dapat tanungan. No? Doon sa mga dapat na tinatanong para magsalita, walang nadinig. Yung buong oras niya, siya lang ang nadinig. Siya na yung magaling. Siya na yung nakakaalam lahat. Siya na yung tumutulong. Ubos yung oras. Tapos nakasimangot. Kasi gusto yata niya buong hearing kanya eh. Diba? Buti na lang si Senator Pia marunong mag-time's up. Sa iba, para si Senator Tolentino, di marunong yan eh. Wala tayong nadidinig. Anything goes. Pag si Senator Tolentino ang chairman, kahit sino sa labat, tanong, tanong, agawan ng mic. Dito kahit papano merong ano eh, may organize ba? Organize yung pagkaka-set up ng hearing. May kanya-kanyang time. Tapos si Senator Raffy Tulfo, ubos na yung oras, nag-extend na, nakasimangot pa. Tignan mo yung mukha, oh. Gusto niya pa na mas mahabang oras. Para ang dami niya pang hindi nasabi.
You've responded, but kindly respond again.
Ay, Usec Escobedo.
VP.
Madam Chair, Your Honor, number one, you asked the question on how you can help. Paano kayo makatulong na senator na kayo ngayon? Pwede po kayong gumawa ng batas na ipagbawal po ang voluntary contribution sa mga PTAs. And then, pwede po nating i-implement yan. May penalties po yung teacher or parent na mag-insist na merong voluntary contribution. Ang mga PTA po, just like all the other associations, are guided by the majority. Kung ano po yung nadedesisyonan ng majority doon sa kanilang association, yun po yung nasusunod. Now, it is a voluntary contribution. Ibig sabihin, hindi po pinipilit yung mga estudyante o yung mga magulang na mag-contribute kung yun man ang nadesisyonan na project ng PTA. Marami po tayong mga stakeholders na iba-iba po yung projects nila sa ating mga paaralan. Hindi lang po mga PTA, but we have NGOs, we have private sector donors who partner with our public schools sa mga specific na projects nila in certain schools. Ganito po din yung ating mga PTA. Pinag-iisipan po ng teachers and ng parents kung paano sila makatulong sa eskwelahan para sa pag-aaral ng mga bata. But then again, as I said, these are voluntary contributions. Pwede po nating ipagbawal, gagawa po tayo ng batas para po merong penalty.
Yan ang tamang sagot. Ilang beses bang sinabi na ikaw ay senador na? Umpisa pa lang. Binanggit mo na senador ka. Tapos may bandang gitna na ikaw ay bilang senador na ipangako mo na you will put a stop on this. Alam na naming senador ka, ba't kailangan ipagmalaki mo? Kailangan paulit-ulit banggitin na ikaw ay senador na. Di ba? Anong meron? Alam na namin na senador ka. So ngayon, paulit-ulit, yan tuloy, nabutata ka. Diba? Bilang senador, ano ang dapat mong gawin? Gumawa ng batas. Kung alam mong mali, di ba? Sabi mo mali eh. Kanina mo pa sinasabing mali yung voluntary contributions. May naaapi, may namamaliit, meron maaari maging corrupt, meron nangingikil na teacher. Ano na ang ginawa mong batas tungkol dito? Diba? Gusto mong ipahinto yung voluntary contributions? Go! Being a senator, you have all the capacity, you have all the rights, and it is even your obligation to do and make laws.
Hindi utos. Wala po iyan sa obligasyon ng senador na mag-utos lang ng mag-utos. Hindi pa po kayo presidente. Diba? Siguro pag dumating ang time na presidente na po kayo, eh di utos na lang ng utos. Diba? Huwag naman kayo maging diktador. Kasi pag utos ng utos kahit mali, magiging diktador na kayo niyan. Delikado naman yon. So, anong naramdaman mo, Senator Raffy Tulfo? Isang VP Sara ang mambubutata sa'yo. Sampal! Actually, ang dating yan, sampal, pak! Sampal ng katotohanan. Kung ano ka bilang senador at kung ano ang dapat mong gawin bilang senador. Nakakalimutan mo kasi. Sanay na sanay ka kasi mag-utos parang sa RTIA. Dinadala mo yung style ng RTIA para mabilis ang proseso. Dinadala mo sa Senado. At gusto mong mahinto. So, shortcut ulit. Gusto niya shortcut. So, anong gagawin niya? Instead of making laws, instead of letting his lawyers file an appeal, instead of making his lawyers file a case against these anomalies, di ba? Against these people making this kind of anomalies, let's say yung teacher, di ba? Yung mga nagsa-cyber libel, hindi niya yung gagawin. Ang gagawin niya, utos. Pwede ba? Tapusin niyo na to? Huwag niyong gawin? Yun lang ang gusto ko. Gawain ba yun ng senador? Hindi yun gawain ng senador. Gawain lang yun ng RTIA. Gawain nyo lang po yun. Tuloy, ano sabi ni VP Sara? Gawa ka ng batas. Diba? Kung gusto mo, mali yung voluntary contributions, edi, patanggal mo. Diba? Kung papasa. Kung papasang batas yan, yung iniisip mo. Oh, kung hindi yan papasang batas, wala ka rin magagawa. Diba? Ang kakatwiran niyan, during the interpellation, nako, ewan ko paano ka i-interpellate pag gumawa ka ng batas tungkol dito. Eh, doon nga lang, eh, te-take upin po natin yun, no? Yung tungkol sa seafarers. Eh, hirap kaya magkaroon ng interpellation na bubutatain ka talaga ng ibang mga lawyers, especially kung palpak yung batas na ginawa mo. O kaya, eh, kinopya-kopya mo lang. Diba? Dapat gumawa ka ng batas na bago. Walang kopyahan. Diba? Tapos, sanay na sanay na sigaw. O dito ah, tandaan natin. Nung sumagot si VP Sara, di ba parang, in a way ah, nabutata, na pilosopo siya. Gawa po kayo ng batas. Siguro, kung hindi to sa VP Sara, at ganitong sinagot, sasabihin niya, wag mo akong pilosopohin ah.
Gusto mo i-contempt kita? Yang departamento mo? Oh, ang dami nagrereklamo. INUTIL kayo. Buti hindi niya ginanyan. Di ba? Alam mo ha, ito naramdaman ko. May pinipili si Senator Raffy Tulfo na pagsasabihan ng INUTIL. Na pagsasabihan na gusto mo, i-contempt kita. Hindi niya nga hinamon dito, no? Si VP Sara. Ayun. Nagtiimbagang na lang siya. Diba? Wala siya magawa eh. Lalo na sinabi ni Senator Pia na time's up. Diba? Parang, gigil na gigil si Senator Tulfo na na-time's up siya. Kasi hindi siya tina-time's up, no? Sa ibang hearing. First time niya siguro ma-time's up. Diba? Kasi dapat sumunod sa rules. Ito pa nga lang sa rules nyo na time's up. Ayaw mo nang sumunod. Paano pa yung ibang rules nyo dyan? Diba? Yung maliliit na bagay na dapat ito time's up kasi may mga tao pa, may mga senador pa na magtatanong, wag mong ubusin yung oras. Galit ka pa. Na time's up ka na nga. Galit ka pa.
Madam Chair, pwedeng konti na lamang. Una-una, wala pong kapangyarihan na para ipatigil yan. Pero however, meron pong kapangyarihan ng DepEd na para ipatigil po yung tinatawag na voluntary contribution sa PTA.
Kita mo, gusto mong ipadikta ng DepEd. Diba? So pag nahinto, o ano, di, yehey, credit grabbing ba yon? Diba? Credit grabbing ba? Siyempre, sino lalabas na bida? Eh di si Senator Raffy Tulfo. Kasi siya yung nakapagpahinto dahil inutusan niya yung DepEd na ihinto itong voluntary contributions sa PTA. Hindi pa po tayo tapos ha. May susunod pa po tayong pag-aanalisa. Kasi alam ko lang pong alam niyo na yung nangyari dito. Pero i-analyze natin kung ano ba ang nangyari. Bakit ganun? Okay? See you next time. Bye!